この番組は神戸市の地域課題に取り組む NPO 等補助金により制作しています。
Ang programang ito ay inihahatid ng Kobe Shino Chiki Kadai ni Torikumun N P O Toho Jokin. Ang pag-uusapan po natin ngayon para sa buwan ng Agosto ay, ay tungkol po sa heat stroke.
Ang istoryahan nato karong bulan kay tungkol sa heat stroke.
Magandang araw po sa inyong lahat.
Maayong adlaw sa inyong tanan.
Ako po si Valerie.
Ug ako si Zana.
Kami po ay members ng Philippine Community ng Kobe, Masayang Tahanan.
Masaya ang tahanan.
So ang pag-uusapan po natin ngayon, kasi nag-umpisa na po ang summer dito sa Japan, so pag-usapan po natin yung mga paraan para maiwasan po ang heat stroke.
Nagsugod na ang summer diri sa Japan, so daghan jud mga na heat stroke na mao na pag-istoryahan nato karon unsaon para dili ma heat stroke.
Hmm. So if ever po nakakaranas na po tayo ng, ng iba, na pag nararamdaman na po natin na nag, nagkakaroon na po tayo ng ano sa sarili natin, ang gawin po natin ay kumuha po tayo ng mga paunang lunas, uh, tulad ho ng ano, pa, uh, kunwari bimpo or anything na malamig po, i-, idampi po natin sa ating mga kilikili or sa may leeg.
Mm. So pag naka ano naka nakaramdam na ka nga ano na lain ng paminaw sa imong lawas, kailangan nimo mag ano pangitag unang pamaagi para mubugnaw imong lawas, para mahanginan imong buong lawas.
So, yung sa kilikili.
Kilikili o base sa inyong liog kay naay dakong ugat nga nagadaloy diri nga makatabang siya para mabugnaw imong buong lawas.
Mm-mm. So, dun po sa ano, yung sa mga parte po na sinabi po namin is dun po yung may malaking ugat na dumadaloy. So, pag if ever po na kumalma na po yun or bumalik na yung temperatura natin, nakakatulong po siya sa pag, pag ano ng epekto ng paglamig po ng katawan.
Ug perminti jud ka magdalag payong.
Mm-mm. So, ano po, kailangan po natin guma- gumamit ng mga panangga like payong or portable fan, at saka advisable po talaga na gumamit po tayo ng sunscreen even sa winter, di ba?
Mm.
Lalo na po ngayong summer.
Makatabang siya para maprotektahan imong ano, imong panit.
Mm. Mm. At saka ano din po, yung sa mga magulang po, iwasan po natin talagang mag-iwan ng mga bata sa sasakyan or even mga, mga pets po natin, mga aso, pusa, or, or any ano po.
Mm.
Kasi minsan po, madami din pong kaso na gano'n na iniiwan yung mga bata sa sasakyan or yung mga pets po natin, eh, nakakaranas din po sila ng heat stroke. Eh, syempre, hindi naman po nila kaya yung sarili nila. So, na, naaano po sila sa pagkamatay.
So naa juy mga cases na ang uban bata mabilin sa balay tas mainitag maayo mao na wala ta kabalo kung ma-heat stroke sila didto.
Hmm. Hmm.
Ug of course, perminti mag-inom tubig
Mm-mm. So, kailangan po tayo, ano, stay hydrated po talaga tayo, like water or any, mm, or sports drink, pwede na po.
o sports drink.
Pero better water po.
Mm.
So, ayun po. So, ang, ah, meron po tayong sa, sa Masayang Tahanan po, meron po kaming consultation every Tuesday,
So natay Masayang Tahanan consultation kada Tuesday tuwing Martes.
ah, twelve noon to five P M po.
So alas dose na siya hangtod alas singko.
So, ang telephone number, kung may mga consult, may mga, may mga gusto po kayong itanong, pwede po kayong tumawag sa zero seven eight, eight six two, six five one nine.
Kung naa moy mga pangutana, pwede mo motawag sa zero seven eight, eight six two, six five one nine.
So, meron din po, ay, yung sa mga programa po namin sa, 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 M, sa Masayang Tahanan, yung mga klase po namin, ang ano po is every second at saka fourth Sunday po ng buwan. So, mag-uumpisa po siya from one fifteen P M to three o'clock. Yun po yung Nihongo class.
Mm.
At saka may, meron po kaming computer class. So, sa mga, mga nanay ho dyan or mga parents na may mga anak ho, huwag ho kayo mag-alala, pwede nyo pong dalhin yung mga anak nyo kasi meron din na pong teacher na assigned para sa mga bata na mag-aalaga or magbabantay while yung parents ho are ay nag, uh, ano, nag-aaral po.
So ang Masayang Tahanan classes nato kay kada second at fourth Sunday na siya sa month. O magsugod siya from one fifteen p m hangtod four thirty p m. Og natay computer class after ana. Og para sa mga mama, mga inahan na nanay mga anak na dili mabilin, pwede ninyo siya dalon kay pwede po sila tabangan sa mga assignment nila sa school.
Hmm. At saka yung registration at saka renewal po, ongoing pa din po. So, yung mga gustong mag-renew, pwede pa po. At saka yung mga gusto pa din pong sumali at mag-reg-, mag-ano, so pwede, welcome po. So, yung, yung, yung community po namin is nasa Kobe-shi, Chuo-ku, Yama-, Yamamoto Dori sa three dash nineteen dash eight Kobe Center for Overseas Migration and Cultural Interaction Building, third floor po.
So, ang address sa atoang office kay third floor three dash nineteen dash eight Yamamoto Dori, Chuo-ku, Kobe. Ug ang atong contact number kay zero seven eight, eight six two, six five one nine.
So, ang e- pwede din po kayo mag-email, uh, m t for philmoms at gmail dot com.
Ug ang atong Facebook kay w w w dot facebook dot com slash philmom slash.
Magkita-kita po tayo muli. Ako po ulit si Valerie.
Ug ako si Zena.